Isang mapagpalang araw po ng Lunes sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Lunes po ngayon sa loob ng ika-23 linggo sa karaniwang panahon. Binabati ko po ang mga viewers, mga followers, at mga supporters ng Daily Gospel Reflection. Pagbati rin po sa minamahal na mga deboto ni San Antonio ng Padua at sa lahat po ng aming mga benefactors, saan man po kayo naroroon, sana po nasa ligtas kayong kalagayan, kayo po ay aming ipinagdarasal. At welcome po muli sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos para sa araw na ito, Lunes, sa loob ng ika-23 linggo sa karaniwang panahon. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong araw ng Lunes sa loob ng ika-23 linggo sa karaniwang panahon, pagninilayan po natin ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Mula po ito sa ika-6 na kabanata, mga talata 6 hanggang 11. Ito po ay karugtong ng Ebanghelyo kahapon na may kinalaman pa rin sa batas ng pamamahinga, isang batas na labis na pinahalagahan ng mga Hudyo. Ang title po ng aking pagninilay na ibabahagi ay nagsasabing, gumawa ng mabuti sa lahat ng panahon ng walang kondisyon. Sapagkat ang paggawa ng kabutihan ay laging sumasapanahon. Kahit sa mahirap na sitwasyon, sa madaling sitwasyon, sa pagkakataon ika'y malungkot o masaya, kailangan gumawa ka pa rin ng mabuti kung ito ang hinihingi ng pagkakataon. Mga minamahal kong kapatid, kailanman po ay hindi itinuro ng simbahan na sa araw ng linggo na ituturing nating araw ng pamamahinga. Sa mga Hudyo po, ito ay tinatawag na Sabat. Sa atin naman po, ang araw ng pagsamba ay ang araw ng linggo. Pero hindi po itinuturo na sa ganitong araw ay dapat magpapahinga na lang tayo at magdadasal at wala na tayong ibang gagawin. At yung pagtulong sa kapwa, paggawa ng mabuti, ibang mga responsibilidad para sa pamilya, kakalimutan mo na sapagkat araw ng Panginoon, kailangan magpahinga at magdasal. Hindi po yung tinuturo ng ating simbahan. Hindi ko rin po maunawaan ng lubos magpahanggang ngayon kung bakit sa batas ng mga Hudyo ay may mga bagay na pinagbabawal gawin sa araw ng pamamahinga, katulad po ng pagtatanim, katulad ng panggagamot, mga bagay na mahalaga naman kung tutuusin, paggawa ng mga gawaing bahay, paglilinis, maging ang pagtulong sa kapwa ay bagay na dapat ipagpaliban sapagkat araw ng pamamahinga, hindi ito dapat ginagawa. Sapagkat ang totoo, sa aking pagkaalam, ang paggawa po ng mabuti ay walang pinipiling panahon. Sa lahat ng pagkakataon, gumawa ng mabuti na walang ibinibigay na kondisyon. Kaya nga sa ating ebanghelyo, si Jesus po ay naparatangan ng mga lider relihiyoso na gumagawa ng bagay na ipinagbabawal gawin sa araw ng pamamahinga. Sapagkat si Jesus po ay nagpagaling ng may sakit. Isang lalaking tuyot ang kamay ang kanyang pinagaling. Kaya dahil dito, sinabi ng Panginoon, ano ba ang ipinahihintulot sa araw ng pamamahinga? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama? Kaya mga kapatid, itinuturo po ng Panginoon una na ang batas na nagtuturong gumawa ng kabutihan sa kapwa ay walang pinipiling panahon. In season and out of season, gumawa ng mabuti ayon sa niloloob ng Diyos. Ang totoo, wala naman talagang itinakdang araw ang Diyos para sa paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. Love is a fruit in all seasons at all times, and it is within the reach of every hand. Sabi po ni Mother Teresa of Calcutta, because love does not need a reason. Pure love will come from the heart without reason, and it will stay in all seasons. The only time that true love knows is now and today. Ngayon at araw-araw, gumawa ng kabutihan. Pangalawa, ang pag-ibig sa Diyos na walang kalakip na pag-ibig sa kapwa ay maituturing na huwad na pagmamahal. Paano mo sasabihin mahal mo ang Diyos kung yung kapwa mong nakikita ay hindi mo magawang mahalin? Paano mo sasabihin ikaw ay tunay na nagmamahal kung ang pagmamahal na ito ay hindi mo nabibigyan ng makataong mukha sa paraan na iyong pagtulong at pagmamahal sa iyong kapwa? Ano nga ba ang mukha ng pagmamahal? Ang pagmamahal ay may mga matang marunong tumingin sa langit, pero tumitingin din sa kapwang nangangailangan ng tulong. Ang pagmamahal ay may mga kamay na nakatiklop upang manalangin, subalit ito ay binubuksan din kapag kailangang magbigay.
Ang pagmamahal ay may mga tuhod na marunong lumuhod at sumamba sa Diyos. Subalit, ang pagmamahal ay meron ding mga paa at mga tuhod na itinutuwid kapag kailangang tumayo at lumakad upang lumapit patungo sa taong nangangailangan. Sabi nga ni Apostol San Juan, at nabanggit ko po kani-kanina lang, paano mo mamahalin ang Diyos na hindi mo nakikita kung hindi mo siya kayang mahalin paglingkuran sa kapwang iyong nakikita? Pangatlo, walang anumang batas na higit pa sa batas ng itinataguyod ay ang kabutihan at ang kapakanan ng tao, kahit pa ito ay araw ng pamamahinga. In every religion, there is love. But remember that love above all has no religion, because love is above all religions. Compassion is an action word with no boundaries. Tandaan natin, ang pag-ibig ay hindi lang damdamin na nararamdaman. Ito ay isang pagkilos malasakit sa kapwang nangangailangan. Para sa akin, ang tunay na habag at malasakit na kamag-anak po ng salitang pag-ibig ay hindi lang yung nararamdaman mo ang pangangailangan at paghihirap ng iba. Ito po ay magtutulak din sa iyo para igalaw ang iyong katawan at tumulong sa nangangailangan. Love is above all commandments. And all commandments find their fulfillment in love and only in love. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tulungan po kaming gumawa ng mabuti sa lahat ng pagkakataon, walang binibigay na kondisyon at walang pinipiling panahon. Ang pag-ibig po ang pinakamalakas na kapangyarihan at dito lamang namin matatagpuan ang kaganapan ng aming pagiging mga tunay na Kristiyano. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling inyong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share, ibahagi natin ang mensaheng ito sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Sa darating pong September 23, pinag-aanyaya ko po ang post-birthday benefit concert ng inyong lingkod, a celebration of life through music. Suportahan po natin para sa pagpapagawa ng sacristy ng simbahan at para sa pondong kinakailangan ng Commission on Family and Life. Sa mga nagbigay na, sa mga magbibigay pa, maraming salamat po sa inyo. Ang Diyos na ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.